Ah, mga kaisan, dito na po kami naglilinis sa kabila. Ano na po ang uh, upo? Nadami na po ang uh, bunga. Hmm? Yan. Na ano na po sa balag. Ang dami ng bunga na ito eh. Ayan po, nagsisimula na pong mag ano, ang upo. Yan. Dito na po kami sa kabilang area ay. Dami pala ito, marami na rin ano. Oh. May bunga na po pala lahat halos oh, oh mga kaisan oh. Yung ating upuhan. Na ay pa po oh. Yan. Hmm.
O, pagkakasang. Ari na pala ba dong?
Hindi, hindi ka humawak na isa't iyong inaalog ay talaga pong tuyon-tuyon, naalog na.
Nakakalansing ay kaya pag ano ah.
Oo. Alog na po. Talagang tuyo-tuyo.
Nakakalansing po ay. Ba malapit rin pala ako mag-ani.
Dali na.
Sa sampung araw na.
Iya.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay walang maiiwan.
Ay, pala, ah, meron pa pala ito ah. Oh, yung B L S ba yan?
Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan.
Yan oh. Ito ba, matumba? Nanay, makakahulog. Ay, bibilad pa ako na rin. Tatlong sako.
Lahat ng bagay ay mayroong hangganan.
Parang kita ito ah.
Hangga't ika'y buhay ay may paraan.
Dapat tatlong sako pala.
Lahat ng problema ay may katapusan.
Tinatanggal ang palay. Doon.
Tatanggal yan! Tatanggal ang palay.
Po mga kainsan, hinahakot na lang po. Yari na. May natira pa ilang sako, dalawa. Limang sako pa. Bukas po, limang sako.
Ilang sako ito? Ah, kaya-kaya. One.
Tayo ng walang hanggan.
Tatay. Doon sa... Ito, bigat mo.
Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan.
Kaya tapos lang natin trabaho mga kaisan. Nagtiklop po pati ng binilad ng itay. Tinulungan po natin ay are po. Makatanim po ulit tayo ng ng ano mga kaisan. Kahit mga trenta bago magdilim. Araw-araw po ay ganari ah. Sa pag-itan po rin ng tanlad. Pag-itan ng tanglad. Bukas naman pong maga, lahat ng itinanim po natin ito, lalagyan natin ng chicken manure. Taktak sa ibabaw. Mga kaisan, pauwi na po tayo. Gabi na. Aangkas na po ako din kay Utol. Hanggang sa bahay po. Pauwi na po mga kaisan. Sina Utol baka nakauwi na.
Oo.
Nakauwi na daw po si Nakambal.
Tinig ito eh. Tinig. Maganda pa ng makina. Tayo. Sige. Yeah. Yan, mga kaisan. Kita'y uh, pauwi na po. Maraming uh, maraming salamat po sa inyong pagsama mga kaisan sa uh, maghapong ito. Yeah. Bye-bye po. Ah, mga kaisan, salamat po sa padala po. Doktora Tita Nels. Ayan. Sa ano po? Ah, uh, bunga ng malunggay. Ayan. Ate pong uh, titikman. Kararating lang po natin galing bukid. Utoy, kain na kayo. Kumakain ba kayo? Dali, tikman ninyo. Dali kayo. Toy. Masarap. Nakakamiss po. Parang luto ata ito ng papuntang ano, Pampanga. Mga Ilocano, yan. Ano po? Mahihilig sa ganito. Sa amin po ay diyan sa bayan may mga malunggay pero hindi po kinakain ng bunga. Ano po. Mamaya na ako magbibihis. Hinihilis pagkain, hinihilis.
Mamaya po titikman ni Missus yung iba. Sarap. Kakain po kayo lahat, mga kainsan. Ito eh. Kain na kayo dali oh. Tsaka po mga Indiano. Mga trabaho ko dati mahilig sa mga ganito. Pero sa amin yung mga yung ibang mga mata kinalakihan ko, hindi po talaga kinakain dito. Siguro sa ibang parte po ng Quezon kinakain.